Nasaan sila?
Lip, video mo si ate.
Mas maganda yan.
Labubu. Asan?
Labuto.
Ayan?
Sa baba. Kay ano, kay...
Ano, Megs? Ito na lang pa-souvenir mo.
Ano pa-souvenir mo sa mga suki, yung mga single.
Ano?
Labubu.
Single mom.
Ay, ito, no?
Oo.
Labubu yan.
Ito?
Ito maganda oh.
Ito ba? Oo nga, no?
Labuto. <laughs> Alam nyo guys, meron dito, di ba sikat na sikat yung Labubu? Dito sa Baguio, meron din pala dito. Ito.
Sikat na sikat din.
Sikat din. Kaya, kasi malamig dito sa Baguio eh, so kailangan mo nito.
Anong pangalan? Oo.
Labuto.
Gawin mo ng two thousand. Ano pang kulang noon?
Kasoy, madam.
Mo. Eh, kasoy po. Ano ko, may ganyan kaming paninda.
Bicol kasi mga ganyan din mga...
May ganyan din kami to eh. Bayad na yan kay Moises.
Yung ganito, madam, hot beans po.
Bayad na kayo.
Ano po ba yan?
Masarap po siya. May mga ganyan ka rin, di ba ba? Cheese bar po. Meron din.
Alam mo, te, yung mga ganito, te, paninda namin yan sa Manila.
Ito to yung mga gami.
Sa Baguio ang inaano
Divisoria.
Dapat kumukuha din kayo ng paninda ninyo sa amin.
namin.
Ganun po. Kaya hindi namin pinapansin niya kasi alam na po namin yan. Ang ganun talaga na yung pasalubong.
Yung galing talaga dito.
Wala nang bibilhin? Okay na?
Okay na.
Parang seven
Sinasabi namin sa inyo ang sistema na hindi ka dapat umasa doon sa kakarampot mong kita. Kapag kumikita ka na sa taon na pambayad mo ng bills araw-araw, lahat, kailangan may extra income ka pa rin kagaya ni Kuya. Sa kanya tong taho, may ice cream pa siya.
Grabe, double income.
Diba? Double income.
Magaling.
Ma'am, patry ko yung pinipig, ma'am.
Itong maganda dyan, strawberry pa rin.
Strawberry pa.
<laughs> Iniba niya lang.
Madam, pinipig po, madam.
Mm. Yan.
Pambabayad natin.
Para hindi ka mahirapan dyan mamili.
Mawala na kayo lahat, huwag lang yung bag ko.
<laughs>
Andiyan ang kayamanan ko.
Huh?
Bibilan tayo ng mami.
Ano ba
Gusto ko yung tatak mo, Baguio.
Best wall yan.
Ah, bago
Yan, lahat yan.
Puro Baguio lahat yan.
Hindi mo si Kuya ng dirt.
Ah, o ano? Ses, ang X L daw. Tsaka si tatay ba? Si tatay pa. Anong gusto kayang kulay?
Anong kulay na lang po?
Ang ano ma'am, may ganong kulay pero iba ang design. Walang ganong design.
Hugnay wine. Strawberry.
Ito, tatay.
Ito kay, hindi, kay Philip po yan.
Ay, <laughs> hindi. Pakita ko yung size.
Sige po.
Ay, maliit.
Kukunin ko na yung brown.
Puro strawberry dyan.
Maliit X L nyo?
Hindi, yung ganyang ano lang, sir.
Ganito na lang kay tatay, oh, kulay.
Ito. Ipakita ko.
Sabi mo kasi duty naman siya.
Mo ay ipili mo ate si kuya. Tingin natin. Patingnan natin.
Ten.
Kimchi. Samjang. Spice vinegar.
Pork. Mga siomay.
Siomay.
Yung ganun sa siomay, chicken siomay.
Ah, ano? Flavor.
Ito ay siomay. Beef siomay.
Mm.
Ito, pork siomay. Ah, ito. Pork siomay din siguro. Ay, ayos to.
Oh, masarap.
Champurado.
Champurado ube.
Oh, wow.
Oh my God. Dito masarap. Kaya pala nandito tayo eh.
Ano, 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 ano?
Oo nga.
Sabi nila lahat daw ng nandito masarap.
Oh, bakit?
Kaya pala nandito kami ni Miguel eh.
Ay, masarap. Sobrang sarap nga natin.
Sarap bugbugin.
Kaya nga.
Eh, wala kang dalang pa, ano ba yun? Ba yun?
Kanin tayo sige.
Ano yung sa baba eh.
Ito ay kanin.
Kumuha na kayo ng pagkain nyo kasi ayan yung lami ko mo.
Ito parang masarap. Plato.
Ay, kumuha na kang plato, ano?
Mm, go na.
Ito, ito ang kukunin ko.
Paano ba?
Dakgangjong.
Magsasanggip pa tayo.
Parang wala Korea. Tikman na natin.
Ito ah, tambo.
Kamote Q. Ayan.
Bulgogi.
Ano ba tong, ano ba tong Sanay ako sa isa lang eh.
Ito pala yung Babayad kayo dyan, sir.
Ah, parang Ito, fried dumpling.
Asa yung plato mix?
Ito, tikman natin to, sir.
Parang sa Panabo.
Fried dumpling.
Lugi yung kuwan natin ito pag hindi kayo kumain na madami.
Dessert na agad ng Maria?
Dalawang oras daw tayo dito ng Maria.
Wala, wala na.
Sarap yan, ano?
Amoy pa lang, masarap na po eh.
Samgyup.
Samgyup.
Lahat ng susi ate. Binabalot daw to.